Boss GK, tara, si Princess. Ano? Kilala to. Oo.
Huli, huli, oh. Tapos, oh. Ay, ala, ano yun?
Happy, happy. Bol, tinan mo. Sabi niya, kay Utol, "Kuya, mamaya na ako uuwi.
Ano yun niya?
Magdi-dinner muna kami kasama friends ko. Saan ka pupunta? Kakain kami sa restaurant dito sa Tomas Morato. Sige, uwi ka maaga." Ayan, nag-send pa.
Ay, oh, tama. Okay, okay.
Sensya, sensya, ang galing.
Send, ang galing.
Ang galing eh, ang galing.
Ang galing, ang galing, oo.
Yes po, pahingi ako pera. Sabi ko, siguraduhin mo lang, kakain lang kayo.
Ah, yun.
Ginamit ko pera ng store. Oo nga, ayan oh. Sanay ka pa naman magsinungaling. Same kayo ate Cheng mo. Ah, si ate lang yun. Sinama mo na naman ako. Tignan mo, hindi daw siya sinungaling.
Ah. Oh, hindi daw siya sinungaling.
Ah, hindi siya sinungaling ah. Eh, may nakapagsabi.
Nanay, nanay ah.
May nakapagsabi.
Na ano, boss?
Nandito daw siya sa Antipolo. Ang layo ng Tomas Morato sa Antipolo.
Hala! Oh no! Paano siya nakakarating dito, boss?
Hindi ko alam.
Ibig sabihin, nagsisinungaling siya.
Mismo.
Yari! Yari!
Huli natin.
Huli natin.
Gigil na ako eh.
Yari talaga to.
Gigil ako.
Kaya, princess! Maganda ka!
Tara.
Ayan. Sigurado ka, boss?
Yung ina mo, huwag mo pigilan. Baka pati ikaw, saktan ko.
Hindi, hindi, hindi.
Sige na.
Baba na tayo, baba na tayo.
Gawa na tayo.
Sige, sige. Boss GK, tara na. Ano na, princess? <laughs> Yari.
Sino sinungaling ngayon? Let's go.
<laughs> Lakad pa lang, oh. <laughs> Boss, sigurado ka nandito siya?
Public! Super Club!
Ay! So, ibig sabihin, nasa bar siya.
Fourth floor. Nasa bayan.
Yari ka, princess.
Hindi nakapagsabi. Tara! Hindi, princess! Ano? Kilala to.
Oo.
Oo.
Huli, huli, oh. Tapos, oh. Ay, ala, ano yun?
Happy, happy! Tara, tara. Sige, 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 sige. Ay, naman. Ayan ang sinasabi ko eh. Ba't nandito ka?
Nag-dinner kami.
Dinner, gimikan? Sa public?
Hindi, kasi inaya ko ni Ate Hope.
Antipolo! Ay! Di
Ate Hope yan.
oo nga, ba't magkasama kayo?
Eh, kakaupagan nga na ng public bar niya, eh, public club niya eh. Inaya niya ako.
Yeah, ikaw pala may kasalanan eh, ayaw mo si Tiop eh.
Hindi ko siya inaya. Pumunta ako dito para sa dinner. Dito kami nag-dinner.
Tapos, nakikipagkilala ka pa sa lalaki.
Di lalaki yan.
Ay! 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 Nag-iba na itsura mo. Ah, transform na.
Umuwi ka na, nagiinuman kami. Mag-dinner kami.
Laki-laki na sinusundo pa. Ayun, nakakaiyak ka.
Kaya nga eh.
Laki-laki ko na sinusundo mo pa ako.
Ate Hope, pakilala mo sa akin yung mga dancer doon, ha? Ay, hindi, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Umuwi na lang tayo parehas.
Halika na, halika na. Uwi na tayo.
Pinapakilala na lang kita.
Uwi na tayo. Uy, gago. Ay, ayoko makipagkilala. Ano nga pangalan mo?
Pakilala ka na. Bye! Bye!
Ano pangalan mo? Ano po? Ah, Valerie. Ikaw pa, ate, ano pangalan mo? Labi, oh, sige. Alis na ako, tangina mo, alis na ako, gago.
Kung kayo ay naghahanap ng bar dyan sa Antipolo mga boss, ay nako, tamang-tama tong public club. So ano pang hinintay nyo? Kita-kits tayo dyan mga boss. At syempre, big big shoutout nga pala sa Shift International.